Mga baluarte naman sa Fort Santiago at Intramuros ang papasyalan natin, mga kadayari. Ang baluarte ay pandepensang muog o kaya naman ay kuta. Sa may gate ng Fort Santiago, makikita ang Baluarte de San Miguel na ginawa noong sixteen oh nine at ipinangalan kay Saint Michael the Archangel. At ang Medyo Baluarte de San Francisco na ipinangalan naman kay Saint Francis of Assisi at itinayo noong sixteenth century. Ang mga kuta o muralya na ito ay nagsisilbing karagdagang depensa sa bahaging ito ng Fort Santiago malapit sa dagat. Sa bahaging ito, sa loob ng Fort Santiago, makikita natin ang Baluarte de Santa Barbara. Itinayo ito noong sixteenth century. Nagsisilbi itong pinakamainam na proteksyon ng Fort Santiago malapit sa wawa ng Ilog Pasig. Sa ibabaw nito noon ay makikita ang mga kanyon at ang mga silid naman nito ay may imbakan ng armas at pulbura. Meron din itong falsa braga o isa pang layer ng proteksyon sa labas ng pinakamuog ng Fort Santiago at Intramuros sa may bahagi ng Ilog Pasig. Tinawag itong Media Naranja sapagkat hugis orange, kalahati nga lang kaya Media Naranja. Narito din ang Casa del Castillo o House of the Castilian na tumutukoy sa commander ng Fort Santiago. Itinayo ito noong seventeenth century at nasira noong World War Two. Makikita din dito ang White Cross na palatandaan na dito inihimlay ang anim na raang naaagnas na bangkay na natagpuan sa Intramuros matapos ang Battle for the Liberation of Manila noong nineteen forty-five. Katabi nito ang The Dungeons na dating imbakan ng gunpowder at ginawang bilangguan. Dito din makikita sa Baluarte de Santa Barbara ang I Make History Fortress Lego Education Center, kung saan makikita ang iba't ibang Lego models o miniature ng mga gusaling matatagpuan sa Intramuros at sa iba pang lugar sa Kamaynilaan. Meron ding coffee shop dito, mga kadayari. Sa labas ng Fort Santiago sa Santa Lucia Street, matatagpuan ang Baluarte Plano de Santa Isabel na itinayo noong sixteen oh nine. Bahagi ito ng depensa ng Intramuros malapit sa dagat. Idineklara itong National Historical Monument nineteen fifty-one at National Cultural Treasure twenty fourteen.
Nasa unahan naman nito ang Baluarte de San Diego na dating Fort Nuestra Señora de Guia na isang pabilog na tore na nagsisilbing depensa sa timog na bahagi ng Intramuros malapit sa baybayin. Itinayo ito sa pagitan ng fifteen eighty-six at fifteen eighty-seven. Binuo naman ang panibagong muog noong fifteen ninety-three matapos magkaroon ng lamat ang itaas na bahagi nito. Natapos ang bagong muog at tinawag itong Baluarte de San Diego noong kalagitnaan ng seventeenth century. Nasira ito noong British Invasion, seventeen sixty-two, at itinayo muli nang makabalik ang mga Kastila at nakaligtas sa pagkasira noong digmaan ng nineteen forty-five dahil natabunan ito ng lupa. Narestore naman ito noong nineteen ninety-two. Ang hardin sa bandang ibaba ay dating foundry o pandayan at barracks ng mga sundalo. Maraming salamat mga ka-diary. Please like and share our videos at paki-subscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na akin pong i-upload.